Hi! Magmumuni-muni kasi maganda rin kasi dito guys. Oh. Ay! Bilak ko! Ay! Bilak ko! Ay! Bilak ko! Ay! Sakit!
Ginagawa mo.
Pangalawang dulas na ako! Ano ba yan? Hello guys! So ngayong vlog, eh, pupunta kami ng bukid, bundok, mountain, view! <laughs> So kita nyo yan, ang ganda guys, no?
Ginagawa mo.
Yan. Sa amin yan. <laughs> Yan, sa amin yan. Tsaka ito. Tsaka yan. Tsaka ikaw. <laughs> Tsaka ikaw.
Ikaw ang binibini na ninanais ko.
So guys, dito kami naglalakad sa tulay. Here. Picture, picture. Picture, picture behind the scene. Tapos, dito yung tulay, tapos yung ano, suba na tinatawag namin dito. Hey! Malagaw kami.
Ano to? Den.
Diyan lang ah.
Yung ano?
Wala lang, lagaw-lagaw lang.
Puta, ano surveyin niyo?
Hi!
Ay, nga di po.
<laughs> Si Tatay Biyong. <laughs> Diyan? Yes, binigyan kami ni Chin Chin ng dalandan. <laughs> Bye, Chin! Salamat sa dalandan. <laughs>
Ginagawa mo. Ginagawa mo.
Ay! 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 <laughs> I love you. Ay, sino may-ari? Sino may-ari ng baka nito? Kukunin na namin yan. <laughs> Asalon. Agoy, nami ba? Huwag na tayong umuwi. Dito na lang tayo. <laughs> God, ang init! Init! Parang ako ang hot. Ah! <laughs>
君の虜になってしまえばきっと。
So, ayun na nga. Babalik kami kasi naligaw. Walang. <laughs> Naligaw na kami sa'yo. <laughs> Walang mapa. <laughs>
Ginagawa mo.
Two hours later.
So guys, ito daw yung tamang daan. Tara. Ah. Kaya pa. <laughs> Konting tiis na lang.
A few moments later.
What a nice place. Tapos, makikita pa dito yung dagat. Hello, Mimi. Mimi! <laughs> Dumanungay. Mi! Mimi! <laughs> Mi! Mimi! Ah, dumanungay. Ah, dumanungay. <laughs>
Ginagawa, ginagawa mo.
Jarwa. <laughs> Alam nyo guys, ang ganda dito. Tapos, dito na kami sa taas.
Guys, ano gusto nyo guys? <laughs>
<laughs> Ang lalim yan yan, no?
This is the tipping for me. <laughs>
<laughs>
Guys, ang sarap-sarap dito ng hangin. Ang ganda-ganda dito ng hangin, guys.
Hi!
Sana nagalupad-lupad ang bayo.
<laughs> Gani.
Ah, dami hangin.
You like the view?
I love you. I love you.
<laughs> Andun muna yung mga kasama ko kasi may mga sariling mundo rin kasi sila. Tapos, nakita nyo guys, oh, hmm? Yan yung dagat. Diba? Papunta ako dito. Pupunta ako dun, oh. Hi! Magmumuni-muni. Kasi maganda rin kasi dito guys, eh. Mm-mm. Ay! Bilak! Ay! Bilak! Ay! Bilak! Agoy!
Sakit!
Nakapangalawang dulas na ako!
Nag-iingat sa puso, hindi mapila.
Ang sarap sana nito guys, so kamunsil.
Kamunsil, para sa iyo, nagpaparusil. Aakyat ka dyan?
Oo.
Bumaba ka, baka mahulog ka.
Okay lang na mahulog, basta sa tamang tao.
Magtiwala ka lang, tawid dagat man ang pagitan natin dalawa.
So guys, may mga kambing rin dito. Ewan ko kung sino to. Pero kung walang may-ari nito, kukunin namin, iuwi namin to. <laughs> Dali! Samahan mo ako sa trip ni Escalaboo. Guys, oh. Kambing para sa taong malambing. So, ganito yung buhay dito sa probinsya, guys. Tahimik, walang problema. Meron ding problema pero kaya naman. Di tulad sa ibang lugar, ang parang di ka makakagalaw-galaw. Tulad ngayon sa ibang lugar, ang dami nang nagaganap tulad na bagyo, sunog, o ano pa. Pero dito, pasalamat na lang tayo dahil hindi tayo dito dinalaw ng kalamidad. <laughs> Oh, ang ganda. Yan mga kasama ko. Parang nagpipiknik lang ah.
Namiron na dre gago na bunta ano.
Hmm, kamusta ka mo dyan?
Hi.
<laughs>
Puta buwis buhay ka mo ta nga pictorial.
Busy.
Hala, nalauhan na na kang ano.
Pictorial sila para sa I G.
I G or I D?
<laughs> I D daw, sabi niya, alo. <laughs> Ala. Ah, crush mo ko na.
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実。
Oh my God! Wow!
Dali ah.
Dahon ka saging na tumaas.
Dali ah.
Yun, di bugara.
Kukuha yung kasama namin ng dahon ng saging. <laughs>
Priya aw aw. Wala akong angin.
Dali ah.
Aso na ka. Anong tuchoy? Ay, nakabuyang ayang.
Ano nalingling mo, B?
Wala di kami nadura mo kaya di kami.
Buti pa yung dalandan, nagpapakilig. Ikaw hindi.
Ginagawa mo.
Tayo na lang dalawa, tayo na lang magsama.
Buti pa pala.
Ma, binit-binit.
Ay, buko na di. Uy, uy, inay, inay. Nagmabinit-binit pala.
One eternity later.
Kukuha daw kami ng dalandan.
It's already ten twenty-four, so mainit talaga.
Probinsyana, gwapa. <laughs>
Sana all, gapa.
Ganito. <sighs> Kapoy.
Ang taas kasi. Oh my God, nandito na ang dami. Kay na pamanray ha. Buli ako, Marjorie!
Yes, of course, madam.
Yeah. Taga-akyat.
Ay!
Ha? <laughs> Hindi, may dito na ah. Be!
My B, my B.
Yeah, parapet! <laughs> Ah, agay, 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 pala, agay, agay. <laughs> Dan, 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 dalan, dan. Pinuksi ni ano.
Sino kumuha nito, punyeta? Ba't ako kinuha to? Hoy! You don't ask permission para me to kuha-kuha may dalandanan?
<laughs> Dalandanan.
Get down! I will hampas-hampas this dalandanan to your face. You, what you look look.
<laughs> Luklok. Shout out kay Luklok.
Shout out kay Look Look.
May ragyan nga niya sa dalom. Ito guys, ang daming bunga. Yan oh.
Maasim na masarap-sarap. Parang siya.
<laughs> Dalandan.
Dalang hita.
Ngawit ka man ragya.
Abo, grabe, tara na to. <laughs> Dito. <laughs> Bye!
Gitara na takot ka na nga. Kaon.
Iba din to eh, oh. Iba din. <laughs> Niyog mo na na, Maring. We're going home. Home, home. Oy, masi may ayam! Bala ka ng bakla ka, ah. So guys, uwi na nga kami. Bye! See you in my next vlog! Bye! <laughs>